Mahigit isang dekada na ang lumipas mula nang mamaalam ang tinaguriang master rapper ng bansa na si Francis M. o mas kilala sa palayaw na Kiko. Ating balikan at ipagdiwang ang buhay ni Francis at ang kanyang mga tagumpay. Mula sa kanyang musika hanggang sa lahat ng kanyang iba pang mga hilig na siyang sumisimbolo ng walang hanggang mga posibilidad at ang kanyang mga tagumpay. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Success Story of Francis Magalona. Showbiz Career. Ipinanganak bilang Francis Michael Dorango Magalona noong October four, nineteen sixty-four. Ang pangalan ni Francis ay hango kay Saint Francis of Assisi dahil sa ang feast day nito ay ang sumakto sa kanyang kaarawan. Nagtapos si Francis ng high school sa Don Bosco Technical College sa Mandaluyong at nag-aral sa San Beda College sa Manila. Si Francis ang pangwalo sa siyam na anak ng mag-asawang sina Pancho Magalona at Tita Duran na mga kilala bilang mahuhusay na mananayaw at aktor. Sina Pancho at Tita ay isa sa mga pinakasikat na screen tandems sa Sampaguita Pictures noong forties at fifties. Samantalang ang lolo ni Francis na si Enrique Magalona ay nanilbihan sa Philippine Senate mula nineteen forty-five hanggang nineteen fifty-five. Nagsimula si Francis bilang breakdancer noong early nineteen eighties at sinubukan ang pag-arte kung saan ay naging bahagi siya ng ilang mga pelikulang Pilipino. Sa kanyang gwapong mukha na taglay ang baby face, siya ay inihahanda bilang isang matinee idol tulad ng karamihan sa kanyang mga kaedad. Una siyang ipinakilala bilang bahagi ng second batch ng legendary coming out youth film na Bagets noong nineteen eighty-four ng Viva Films. Nasundan pa ito ng madami pang mga pelikula. Lumabas din siya sa nineteen ninety movie na Gumapang Ka sa Lusak, kung saan ay nakakuha siya ng Urian Best Supporting Actor nomination. Ginampanan din ni Francis ang pangunahing papel sa made-for-T V movie na Kamada noong nineteen ninety-seven. Huli siyang napanood sa indie films na Anak ni Broca at Astigmatism. Samantala, unang naging T V show ni Francis ay ang sitcom na U F O Urbana, Felisa and Others ng G M A seven. Maliban sa pag-arte sa telebisyon at pelikula, kilala din si Francis sa kanyang hosting skills. Dahil nga sa kanyang talino at mabilis na dila, isa siya sa pinagkakatiwalaan sa larangang ito. Katunayan siya ang isa sa mga orihinal na miyembro ng youth-oriented musical show na That's Entertainment. Naging T V host si Francis ng shows na Student Canteen, Vilma in Person, The Sharon Cuneta Show, G M A Super Show, Music Bureau, Chibuga Na at S O P. Ilan pa sa kanyang hosting job ay ang Loveliness, kung saan una siyang naging resident rapper.
Higit sa lahat, tumatak ang presensya ni Francis bilang host ng noontime show na Eat Bulaga. Maliban sa telebisyon, siya rin ay naging host sa mga live events at presentations. Naging hurado din siya sa Philippine Idol noong two thousand six at naging V J para sa Channel V. Si Francis ang kauna-unahang Pinoy V J ng M T V Asia, kung saan ay naging host siya ng M T V Asia segments na Life's a Beach at M T V Talk. The Master Rapper. Sa kabila ng matagumpay na simula ni Francis sa pag-arte, siya ay lumabas mula sa pagkakakilala sa kanya na teensy cutesy at naging isang malupit na trendsetter. Biglang nagbago ito nang natagpuan niya ang kanyang tunay na tawag at passion, ang musika. Sa larangang ito, una siyang gumawa ng pangalan nang pasikatin niya ang bagong tunog, ang Pinoy Rap, na dahilan kung kaya siya ang tinaguriang Master Rapper o King of Pinoy Rap. Ang nagpalabas ng pagiging natatangi ni Francis bilang isang artista ay ang kanyang mga kanta na puno ng pagmamahal sa bansa. Ang kanyang mga awitin ay umaapaw sa pagmamahal sa identity ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng kanyang musika, ang rap music ay naka-impluwensya sa iba't ibang bahagi ng pop culture tulad ng fashion, film, art and literature mula nang ito'y sumiklab noong dekada setenta. Bagamat mabilis ang mga kritiko na itukoy ang pagkakaroon ng genre na ito ng mga tema tungkol sa karahasan at sexualidad, pinatunayan ni Francis ang potensyal nito na magpalaganap ng pagmamahal sa bayan at makaapekto sa lipunan. Si Francis ang bumasag sa umiiral na hip-hop scene at nagbigay daan sa makabayang rap, isang uri ng musika na may mataimtim na pahayag ng pambansang pagmamahal. Samantalang marami sa mga rapper sa kanyang henerasyon ay nagsusulat tungkol sa mga babae, pera, kasikatan at higit sa lahat tungkol sa kanilang sarili lamang, hindi natakot si Francis na lumikha ng mga komplikadong kanta na may social at makabuluhang mensahe na nagtatanong sa umiiral na kalagayan. Ginamit niya ang kanyang mga kanta bilang plataporma upang talakayin ang iba't ibang mga suliraning kultural at panlipunan. Ang rap music ay banyaga sa Pilipinas at isang maliit na bahagi lamang ng industriya ng entertainment. Ngunit si Francis ay nangahas na sumalungat sa mga conventional upang ibahagi ang isang genre na hindi pa naririnig sa Philippine radio. Naging phenomenal hit ang album niyang Yo. Kasama rin sa kanyang mega hit ang mga Kababayan Ko. Katunayan ang kantang ito ang nagpukaw ng pagmamahal sa rap sa puso ng bawat Pilipino. Pati na rin ang kanilang pagkamakabayan at siya rin nagpatibay kay Francis sa local music scene. Ang Yo din ang itinuturing na first rap album in Philippine music history. Ang tagumpay na ito ay nasundan ng iba pa niyang hit album tulad ng Rap is Francis M. noong nineteen ninety-two. May mga kanta rito na tumatalakay sa iba't ibang mga suliranin sa kultura at lipunan ng bansa tulad ng pagkalulong sa droga, sa mga praning, kawalan ng katatagan sa politika sa halalan, pati na rin ang masamang epekto ng mentalidad ng kolonyalismo sa tayo'y mga Pinoy.
Kahit na nagkaroon ng pagsiklab ng banda noong dekada nobenta, hindi ito nakahadlang sa paglago ni Francis bilang isang artist. Batid niyang kailangan mag-reinvent sa kanyang sarili at sining, kaya tinanggap niya ang rock music at isinama ito sa kanyang estilo. Katunayan ang paglabas ng kanyang ikatlong album na Meron Akong Ano noong nineteen ninety-three ay naging simula ng experimentation niya sa Pinoy rock. Ito rin ang pagkakabuo ng Hardware Syndrome, ang banda na sa ilalim ni Francis na nag-introduce ng pagsasama ng Pinoy rock at rap sa mga tagapakinig ng musika sa Pilipinas. Noong nineteen ninety-five, nilabas naman niya ang album na Free Man at ito ay nagtibay ng kredibilidad ni Francis sa Pinoy rock scene. Noong nineteen ninety-six, ang kanta niyang Kaleidoscope World ay nagwagi ng Awit Award para sa Best Produced Record of the Year at N U one oh seven Rock Award para sa Song of the Year. Pagkatapos nito, walang tigil na sumiklab ang kanyang karera kung saan ay nakilala din siya sa bansag na Man from Manila. Iba't ibang proyekto din ang kanyang ginawa, kasama na riyan ang album na Happy Battle, The Adventures of Mister Cool, Interscholastic Free Man two, The Best of Francisism, at isang kanta noong two thousand four na Pambihira Ka Pinoy. Bukod sa pagiging mang-aawit at rapper, si Francis ay nagpo-produce rin ng mga music video at nagpanalo rin ng mga parangal para rito. Itinatag niya ang kanyang sariling record company na tinatawag na Red Egg Records at isang production company, ang Filipino Pictures Incorporated, kung saan siya ang resident director. Noong two thousand six, binigyan siya ng Best Rock Video sa Mix Video Awards para sa kanyang trabaho sa kanta ng Sponge Cola na K L S P. Siya rin nakatanggap ng parangal sa Hip Hop Awards bilang Album Producer of the Year para sa Republic of the Philippines Volume two para sa Sony B M G. Madalas din siya makipagtulungan sa iba't ibang notable O P M artist. Maliban sa pagiging master rapper, isa ring photographer si Francis at nagsusumite ng mga larawan sa mga magazine para mailathala. Siya isang proud na member ng prestihiyosong Camera Club of the Philippines, kung saan nakatanggap rin ng malalaking papuri para sa kanyang mga litrato. Pinasok din ni Francis sa pagninegosyo, kung saan ay itinatag niya ang isang clothing line na may pangalang F M C C, na nangangahulugang Francis Magalona Clothing Company. Ang kanyang disenyo ng Three Stars and a Sun ay talagang patok lalo na sa kanyang mga tagahanga. Si Francis ay nagsimula din ng isang foundation kasama si Ely Buendia na tinatawag na Heartist Foundation. Naglalayong tulungan ang mga artistang Pilipino na may mga alalahanin sa kalusugan. The Legacy. Si Francis ay tinuturing hindi lamang bilang King of Philippine Rap, kundi bilang the Father of Pinoy Hip-Hop. Ang kanyang mga kontribusyon sa genre ay na-feature sa ilang international hip-hop publications, kabilang ang All Music Guide to Hip-Hop, The Definitive Guide to Rap, and Hip-Hop noong two thousand three na nilathala ng Backbeat Books.
Pati na rin sa May two thousand four issue ng U S-based publication na The Source. Binigyan din siya ng Pioneer Hall of Fame Award ng Empire Entertainment sa first annual Philippine Hip Hop Music Awards noong two thousand five. Noong two thousand six ay ginawaran naman si Francis ng M T V Pilipinas Video Music Awards Generations Award bilang pagkilala sa kanyang karera na naglaon ng mga dekada at bumasag ng mga hangganan at para sa kanyang musika na patuloy na nag-i-inspire ng mga henerasyon ng mga artistang Pilipino at mga tagahanga ng musika sa loob at labas ng bansa. Siya ang pangalawang taong ginawaran ng ganitong parangal. Noong March two thousand nine, kinilala si Francis ng Philippine government sa pamamagitan ng pagsisikap ng National Commission for Culture and the Arts. Ipinagkaloob sa kanya ang Posthumous Presidential Medal of Merit. Ayon sa pagkilala, ibinigay ito kay Francis para sa kanyang kahusayan sa musika at sining, sa kanyang malalim na pananampalataya sa Pilipino at sa kanyang damdamin ng pambansang pagmamalaki na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin. Sa isang bahagi naman ng seremonya, sa pagbubukas ng twenty nineteen Southeast Asian Games sa Philippine Arena, ginunita si Francis kung saan tatlong kanta niya ang inawit ng kanyang anak na si Elmo Magalona. Kahit na labing apat na taon na mula nang siya'y pumanaw, tunay na nananatili siyang isang kilalang personalidad sa lokal na industriya ng musika at mataas na iginagalang ng ibang mga artist. Katunayan sa isang blog post ni Francis, noong nakikipaglaban siya sa sakit na leukemia, may kasamang pagmamalaki na ipinaabot niya kung paano sa pamamagitan ng kanyang propesyon bilang isang artist, nagawa niya mag-iwan ng pangmatagalang marka sa puso ng bawat isa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!